You're broken down and tired of living life on a merry-go-round.
And you
Celebrity couple doctors na sina Hayden Kho at Vicki Belo super proud parents sa panibago na namang milestone ng kanilang anak na si Scarlet Snow Belo na nag-perform at nagpakitang gilas nito lamang nakaraang Sabado November 11 sa sinalihan nitong isang voice recital, mula sa official Instagram account mismo ng anak ni na Vicki Belo at Hayden Kho na si Scarlet Snow Belo o mas kilala natin bilang si Scarlet ay masaya at proud nitong ibinahagi sa publiko ang napakagaling nitong naging performance sa stage at sa harap ng maraming tao. Makikita natin sa video na talaga nga namang kahit na sa murang edad pa lamang nito na 8 years old ay talagang napakahusay at may talento na nga ito sa pagkanta. Kalakip naman ang mga larawan at videos na iyan ng kaganapan sa voice recital kagabi ay ibinahagi din ni Scarlet ang kanyang naging masaya at hindi makakalimutang experience niya na ito. Narito ang kanyang naging buong caption: "Last night was our first voice recital for RMA Studio Academy. I'm so happy that I got to perform and that we all did our parts right. Now the concert is over, I really miss the friends I made. I hope I will see them again. Some of them came from far provinces just to get to our recital and I hope they will be in the next recital with me too. Thank you coach for being patient with all of us," caption nito. Samantala, hindi naman napigilan ni Hayden Kho ang maging super proud at emosyonal sa naging performance ng kanilang anak ni Vicki Belo na si Scarlet sa stage. Ayon sa komento nito sa naging post ni Scarlet ay hindi niya umano napigilan ang maiyak. Aniya sa kanyang komento, "You made daddy cry." Maikli pero emosyonal nitong komento. Narito naman ang mga kaganapan sa naganap na voice recital kagabi, panoorin natin.
You're broken down and tired of living life on a merry-go-round.
And you can't find the fighter, but I see it in you, so we can walk it out.
Ooh, ooh, mountain, we can walk it out. Ooh, ooh, mountain. And I'll rise up, I'll rise like the day. I'll rise up, I'll rise unafraid. I'll rise up, and I'll do it 1,000 times again.
And I'll rise up high like the waves.
I'll rise up in spite of the aim. I'll rise up, and I'll do it 1,000 She's walking on fire. This girl is on fire. Kailangan sumabay sa puso. Aking ginusto. Ang tunay kong ganda sa lahat ay iba.
I'm gonna miss you. You're gonna miss me.
Yeah.
Yeah. <laughs> When will I see you again?
I don't know.
Okay, you just call me anytime. Just tell me that I will go.
Okay. Group chat.
Yeah.